Apat na araw ang lumipas matapos ang panganganak ni Lovely Abella sa kanilang unang anak ng asawang si Benj Manalo. Ibinahagi niya na kinailangan niyang ma-confine sa hospital dahil sa impeksyon at kailangan siyang operahan. Dahil dito ay mapapalayo siya sa kanyang bagong silang na anak habang siya ay nananatili sa ospital. Minabuti ni Lovely na isapubliko ang kanyang kalagayan dahil marami na rin sa mga netizens ang nagtatanong sa nangyari. Saad ni Lovely sa kanyang naging post, bawat pamilya ay may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. Isa na po kami dito, maraming nagtatanong sa amin kung ano ang nangyari kaya para isahan na lang sasagutin ko po dito. Napakasakit sa pamilya namin ang mga nangyayari. Lalo na sa akin. After four days nagkaroon ako ng infection at need ko i-surgery ulit, mas malala pa nung nanganak ako ng normal. Ngunit sa kabila ng pangyayaring ito ni minsan ay hindi raw niya kwestiyon ang Diyos kung bakit nangyayari ito sa kanya. Nararanasan din niya ngayon ang postpartum depression na anya ay mag-isa niyang nilalabanan at tanging ang Diyos ang kanyang kinakapitan upang malampasan ito. Pagpapatuloy ni Lovely, kung tatanungin niyo ako paano nangyari, saan nanggaling, bakit nagkaroon ako, ang sagot ko lang po ay walang may gusto na mangyari ang lahat ng to pero never ko tinanong si Lord kung bakit nangyari sa akin to, bakit nawalay ako agad sa anak ko at pamilya ko at mag-isa ko nilalabanan ang depression dahil alam ko na siya lang ang bukod tanging kakapitan ko at kinakausap ko sa panahon na mag-isa ako. Nagpasalamat din siya sa lahat ng nag-donate ng breast milk para sa bagong silang niyang anak. Sa ngayon ay hindi siya makakapag-breastfeed o kahit na pump dahil sa mga antibiotic na kanyang iniinom. Sa lahat po ng nag-donate ng breast milk sa anak ko, maraming maraming salamat. Hindi ko alam paano kayo pasasalamatan sa ngayon pero pangako ko na magpapadami ako ng milk at ako naman ang magdodonate sa mga nangangailangan. Kaya po, hindi ako makapagpa-breastfeed sa anak ko or kahit yung napump ko dahil naka-antibiotic po ako, bawal po. Kaya muli salamat sa inyong lahat. Hiling din niya ang dasal sa patuloy niyang paggaling. Anya, please pray for me, na tuloy-tuloy nang gumaling, salamat mga pangga. Napakomento naman ang mga netizens sa ibinahaging ito ni Lovely. Anila, get well soon. Praying for your speedy recovery. Kapit lang ng mahigpit kay Lord. Makakalabas ka din dyan at makakapiling na si baby ulit. Hays! Sana gumaling na po kaagad kayo. Para makasama nyo na ang baby mo.